Ito na po, ang unang pamilya, ang Team Imelda. Pinangungunahan ng kanilang ilaw ng tahanan ang naghatid sa atin ng mga kantang Bakit?
Yeah?
At ito pa, at Isang Linggong Pag-ibig. Sino hindi may alam nun? The one and only Imelda Papin. Welcome to Family Feud, Miss Imelda.
Thank you, Dingdong. It's nice to be here. I've been watching the show.
Oh, thank you, ma'am.
Marami, talaga nagbibigay ka ng magandang show, especially Channel 7.
Thank you. And maraming salamat. Maraming salamat. At lalo na po nandito kayo kasama po ang inyong mga kaibigan, mahal sa buhay at pamilya.
Yes.
Sino-sino po kasama sa Team Imelda?
Ay, nako, ang aking anak na si Mafi, Mafi Papin, carry on.
Hey, Matthew.
Oo, siya ay talagang bata pa, gusto-gusto niyang maging beauty contestant <laughs> at manalo bilang queen. At ngayon, ang title niya is Noble Queen International Universe.
Yes.
Yes. By the way, kasama rin pala ito sa aking pelikula, Imelda Papin The Untold Story. And next is Zach. Siya po ay isang actor also and recording artist under Viva and also Lotto host. <laughs> Yeah. At siyempre, apo ko yan ha, apo ko. Next is our younger sister, the youngest of 9. Siyang po kami, si Eileen Grace Papin. Siya ay also a recording artist, a performer. Kaya, good luck.
Pamilya ho talaga ng mga talented, mga artists sa industriyang ito. Mga kapuso, Team Imelda sa Family Feud.
Yes! Yes!
Dito naman po tayo sa kabilang team. Ang makakalaban po nila ay ang Team Eva. Hi! Woo! <laughs> Ang kanila pong team captain ay ang kumare ni Miss Imelda Papin na isa rin pong jukebox queen na nagpasikat ng original Hugot OPM song na Tukso.
Oh, layuan mo ako.
Alayan mo ako, ang wala pong kakupas-kupas na Miss Eva Eugenio.
Ah!
Miss Eva.
Wow! Eva!
Miss Eva, sino po makakasama natin ngayon?
First of all, I'd like to thank you. Andito na naman ako.
Yes, ma'am.
And this time, pipilitin kong manalo.
Kayang-kaya niyo. Alam na alam niyo na to.
Kayang-kaya ko yan, oh.
<laughs>
Siyempre po, ang kasama ko is my only one, ang kaisa sa ko pong anak na si Evangeline Nora May.
Hello, Mag.
Ang susunod naman, siya po ay ang pare ko eh.
Boyfriend.
Kumpare ko kasi ito. Paring Gary. Pare ko ay Gary.
Welcome, Sir Gary.
Boyfriend! Sa boyfriend!
Boyfriend. Boyfriend! Yes, sir.
At ang susunod naman po, <laughs> hindi ko alam kung kapatid ko sa labas o ano.
<laughs>
<laughs> Siyempre, kilala nila, matinee idol to eh. Di ba? Artista, singer, none other than PJ Avellana.
Yes, sir.
Yeah, idol, idol ko po, si Tito Peach. Idol, Tito Peach.
Yan ang idol.
I miss you, Tito Peach.
I miss you, Dong. I miss you.
Ma. <laughs> Yes.
Robin Hood.
Grabe. Alam nyo, mga kapuso, ilang dekada na pong lumipas, pero yung mensahe ng kantang Tukso, eh marami pa rin po nakaka-relate. Di ba kasi, bakit? Marami pong marupok. <laughs> Marami mga marupok. Miss Eva, ano po ba ang mensahe nyo sa mga taong mabilis matukso?
Sa mga taong mabilis, mabilis matukso, umiwas kayo sa tukso.
Salamat po sa pagbabahagi ng inyong talento. Pati Team Imelda, maraming salamat. Pero, ang kailangan po nating talento dito yung pagalingan sa sagutan. 200,000 pesos ang hinahanap natin. Miss Imelda, are you ready?
We are ready!
Miss Eva, are you ready?
I'm ready!
<laughs> All right, let's play Family Feud. Come on. Salubong muna, salubong. <laughs> Mag-best friend po sa totoong buhay.
Okay.
Good luck po. Top 5 answers are on the board. Ano ang karaniwang makikita sa kwarto ng isang manghuhula? Miss Imelda.
Yung kanyang mahiwagang bola.
So, yun ang unang nakikita, no? Yung bolang kristal.
Yes.
Yun din ba kaya ang unang natin makikita rito? Bolang kristal! Yes, nandyan. Ngayon, mahulaan kaya <laughs> ni Miss Eva ang number 1. Ano po karaniwang makikita sa kwarto ng isang manghuhula?
Yung turba ng mga hula.
Nandyan ba ang turban? Wala. Okay. Miss Imelda, pass or play?
Play, please.
Let's play round 1. Okay. Nafi, ano kaya makikita?
Yes.
Karaniwang makikita sa kwarto ng isang manghuhula?
Tarot cards.
Cards. Doon daw nanggagaling yung kapalaran. Survey says, top answer, top answer. Zach, anong karaniwang makikita sa kwarto ng manghuhula?
Manika.
Manika!
Manika.
Manghuhula, hindi mangkukulam, ha? <laughs> Nandiyan ba ang manika? Yeah. Miss Eileen, ano kaya to?
Tubig.
Tubig.
Alam mo ba, meron mga ano eh, meron silang mga dasal.
Sa orasyon. Ay, mga dasal, mga liquid, mga gano'n, tubig, tubig.
Yes.
Oh. Doon nila, nandun nakakoncentrate yung power.
May kakilala kasi akong ganyan.
Ay, gano'n po ba?
<laughs> So we'll see.
Survey says, Miss Imelda, ano po kaya karaniwang makikita sa kwarto ng manghuhula?
Kandila.
Nandyan ba ang kandila? Wow! Very good. Mafi, isa na lang. Ano kaya to?
Mga kristal, mga bato, yung mga, oo.
Mga bato, mga kristal. Survey says, wala. Okay, yan, nag-uusap-usap na sila, Zach. Kailangan makuha mo to, kundi masisteal nila. Ano kaya to?
Siyempre, ano pa bang kailangan? Table.
Mesa.
Ah, yes, mesa.
Para pampatong ng kristal, pampatong ng cards.
Yes.
Nandyan ba ang table to sweep the round? Grabe! May hula ako. Siguro nahulaan nila yung mga sagot na to. Ang gagaling. Pero hindi, alam niyo ginawa nila, pinaiyak agad nila ng Team Imelda ang Team Eva dahil nakakuha sila ng 95 points sa ating unang round. Pero Team Eva, tiwala lang. Tiwala lang po at makakabawi rin po kayo maya-maya. Pero bago tayo mag-proceed,
Maaga pa, maaga pa.